So hi guys, welcome back sa ating YouTube channel. So ngayon araw na to guys, day twenty-five ng pag-aalaga uh, dito sa Babuyang Walang Amoy. Ibig sabihin nito guys, twenty days old na itong mga piglets na inaalagaan, patabaing baboy. Ngayon guys, pag-usapan natin paano ba yung sistema ng pag-aalaga para matiyak natin na maging healthy at maging uh, maganda yung paglaki ng ating mga alagang baboy. Tara guys, pag-usapan natin yan, himay-himayin natin dito lang sa KaBuddy Moko YouTube channel. So eto guys, ngayong araw na to, napakaganda ng panahon. Etong mga baboy eh, malalaki na. So sampung baboy na inaalagaan dito sa Babuyang Walang Amoy. Eto na nga guys, etong mga baboy na to nasa seventy years old, uh, ah, seventy days old na pala, hindi years old. So sa seventy days old nila, ano ba yung mga dapat natin gawin? Eto guys, pag-usapan natin mga gabay sa pagpapalaki ng baboy at pagpapataba ng mga biik. So makakonsider natin biik pa rin to guys kasi uh, sa gulang na ganito, seventy days old, uh, may mga bagay tayo na dapat gawin para at least matiyak natin na magiging malaki, malakas, masigla at syempre maging malusog sila. Gusto natin bilang isang magbababoy, uh, tuloy-tuloy ang paglaki ng ating mga alagang baboy. Ito na guys, pag-usapan natin mga bagay na dapat natin gawin para maging mabilis yung kanilang paglaki at mabilis tumaba itong mga piglets na to. Sa gulang na ganito guys, nasa two to three months na sila. Uh, ang mga dapat natin gawin guys is dahan-dahang magpalit ng pagkain. So, pwede na dito guys yung uh, starter na talaga. Uh, sa gulang kasi na ganito, pagpasok pa lang ng sixty days old, di dapat nag-i-introduce na tayo guys ng starter sa ating mga alagang baboy. Ang pagkain ng baboy sa gulang na ito ay dapat dagdagan ng pampalakas na suplementong bitamina na may kasamang mineral at growth promotant. Ibig sabihin, ito na yung panahon na dapat yung mga baboy is mapabilis yung kanilang paglaki. Kailangan yung mga ganon upang mapapadali ang paglaki ng ating mga alagang baboy. Makakatulong talaga kapag uh, mula sa pre-starter, mag-i-introduce na tayo ng starter sa ating mga alagang baboy. Isa pang dapat natin gawin para palakasin ang katawan laban sa mga stress, pagod, tuwing magpapalit ng pagkain at pagbabago ng panahon, maghalo ng electrolyte sa inuming tubig. Ito lagi yung sinasabi natin, kailangan electrolytes, electrolytes, electrolytes. Ang electrolytes, anti-stress yan sa mga alaga. Tuwing nagkakasakit yung mga alagang baboy, kailangan maglagay talaga tayo ng electrolytes para at least yung mga baboy natin manumbalik ang kanilang lakas at sigla.
Habang lumalaki kasi ang mga baboy, sila ay nakakaranas ng stress. Kaya't kailangan gumawa ng paraan para maiwasan ang pagkakasakit. So maaaring gamitin yung mga sachet-sachet na electrolytes na mabibili sa mga suking tindahan. Isa pang pinakamahalagang bagay, eh, maaari tayo guys magturok ng vitamin B complex. Ito ay para lalong mapataas ang resistensya ng mga baboy laban sa anumang pagod. Makakatulong din ito guys para maiwasan ang pagkabansot ng baboy at yun na nga, yung mabilis silang lumaki. Maaari tayo guys magturok ng B complex o anumang vitamin B complex na uh, available sa ating area o sa ating lugar. Lalong-lalo na dun sa mga suking uh, tindahan, maaari tayong magtanong kung ano yung available sa kanila at syempre depende rin yan sa kung magkano at ano ba yung kaya ng ating budget at bulsa. So ito na nga guys, dahil nasa uh, starter period na itong ating mga alagang baboy, eh, ma ito yung sistema kung saan na uh, merong eighteen percent na protina yung kinakain ng ating baboy. Uh, pasok din to sa pangangailangan ng baboy para at least maging mas maganda ang hubog ng kanilang katawan at maging mas mabilis nga yung paglaki. Ang pagkain uh, starter, uh, feeds, uh, na ibinibigay natin sa mga alagang baboy ay maaaring magtagal ng dalawa hanggang tatlong buwan na edad ng baboy. Ibig sabihin mula ikadalawang buwan, sixty days old, hanggang ninety days old, dire-diretso ang pagpapakain yun. Maaari sila guys makakonsumo ng isang sako ng feeds uh, sa panahon na pinapakain natin sila ng starter. Ang dami ng pagkain ay maaaring uh, magsimula mula seven hundred grams hanggang sa one kilo o hanggang one point two kilos. Depende guys so pangangailangan ng ating baboy at kung ano ba yung kaya nilang ikonsumo. Uh, makakatulong na i-monitor natin ang ating babuyan at tingnan natin, silipin natin tuwing magpapakain tayo, ano ba yung kaya ng uh, ubusin ng ating mga alagang baboy. Halos two to three percent kasi nasasayang uh, na mga feeds tuwing magpapakain tayo sa mga alagang baboy. Kung mapapansin natin, may mga pagkakataon na may mga feeds na naiiwan doon sa kainan ng baboy. Kung susumahin natin yan, halos uh, mabubuo ang two percent to three percent na nasasayang sa pagkain sa baboy. Kapag pinagsama-sama natin yan guys sa panahon ng pag-aalaga natin ng baboy, maaaring umabot yan ng twenty to thirty percent kung talagang sobrang dami ng waste na napupunta uh, sa kinakain ng baboy. Ibig sabihin, kapag yung baboy pinakain natin ng napakarami at hindi nila nauubos, hihigaan lang nila yan. Minsan may mga pagkakataon na nababasa at napapanis na nagiging sanhi para at least tuluyan na lang natin linisin yung kulungan ng baboy at hindi na mapapakinabangan ng baboy. Alalahanin natin na sa panahon ng starter period, ito yung uh, uh, feeds, ito yung pakain ng baboy na may pinakamataas na presyo. Umaabot ng hanggang dalawang libo ang bawat isang sako ng starter. Ito rin ang pinakamahal sa grupo ng uh, pakain sa baboy sa panahon ng pag-aalaga ng patabaing baboy.
Ibig sabihin, pagdating guys ng pre-starter, medyo mura-mura pa. Pagdating ng uh, grower, medyo mura-mura pa. Pero sa starter period guys, talagang yan yung pinakamataas na presyo, pinakamahal sa uh, lahat ng klase ng feeds o uri ng feeds na gagamitin natin. Uh, kasama na dyan yung finisher. Kaya importante guys na pre-starter pa lang, starter pa lang, tuwing magpapakain tayo, i-monitor na natin para at least matiyak natin na siguradong nakakatipid tayo at kung ano yung pinapakain natin, eh talagang napapakinabangan at nagre-resulta sa paglaki ng katawan ng ating mga alagang baboy. Dalawang bagay pa na makakatulong. So nag-discuss na tayo guys ng tatlong bagay na makakatulong sa mabilis na paglaki at pagpapataba ng mga alagang baboy o piglet. Ngayon naman guys, dagdagan pa natin ng dalawa para lima na yung makakatulong sa atin para at least matiyak natin na talagang malalaki itong mga piglets na to. Isa pang bagay na maaari natin gawin guys is syempre yung uh, magbigay ng Vetracin Gold para i-pulse medication upang maiwasan ang pneumonia. Ito guys, importante to kasi sa panahon ngayon napabago-bago yung klima, minsan hindi natin maiwasan na biglang lalamigin yung baboy, magkakasipon, magkakalagnat, magkakaubo. Pero relax lang tayo. Uh, mas maganda gawin natin sistema sa ating babuyan eh, yung pagbibigay ng mga pulse medication. Tulad na lang nga nitong Vetracin Gold. Mabibili ito guys na sachet-sachet, pero napakalaking maitutulong nito sa ating babuyan. Kasi ang Vetracin Gold makakaiwas para malabanan ang pneumonia sa ating mga alagang baboy. Dalawang kutsarita lang kada galon ng tubig, maaari nang ihalo sa inumin ng ating baboy. Isa pa guys, sa panahon na ganito kung saan seventy days old na ang ating mga alagang baboy, ugaliin natin na magpurga. Ibig sabihin, maaari tayong magpurga sa ika seventy days old o ika sixty days old o every time na magpapalit tayo ng pakain. Transition ng pakain mula pre, pre-starter papunta sa starter. So mag-purga uh, tayo sa ating mga alagang baboy. Ang pagpupurga kasi, ito ay nakakatulong upang maalis ang mga bulati na nagpapabagal sa paglaki ng ating baboy. Paano ba ito ginagawa? Ginagawa ito sa pamamagitan ng, uh, kung sachet-sachet yung binili ninyo guys, maaari kayong uh, maglagay ng isang sachet at ihalo lang sa uh, tubig na pakain o kaya pakain ng inyong mga alagang baboy. Ang isang sachet ng uh, Latigo one thousand, maaaring gamitin para sa tatlong grower o tatlong patabaing baboy. Katulad ng sinabi ko, makakatulong ito para maalis, matanggal yung mga bulate na nagiging sanhi para mabawasan yung mga sustansya, nutrients na uh, dapat mapupunta na sa baboy pero hindi napupunta sa mga bulate. So makakatulong yun para at least matanggal yung mga bulate at talagang makita natin yung resulta ng paglaki ng ating mga alagang baboy. So guys, dito pa rin sa Babuyang Walang Amoy. Ito guys, si KaBuddy Moko. Kasama pa rin natin si...
Luigi po.
Ayan. So araw-araw tayong mag-discuss, magkwentuhan tungkol sa pag-aalaga ng patabaing baboy. <clears throat> Magtulungan tayo guys para at least uh, magbigay tayo ng mga best practice, magbigay tayo ng mga experiences natin, i-share natin sa mga katropa natin. Doon sa mga katropa natin na nag-aalaga ng baboy, I-share nyo yung mga karanasan ninyo para at least maibahagi rin natin sa iba nating mga katropa para yung mga pagkakamali maiwasan na natin at yung mga magagandang practice mai-share natin para at least maging maganda, mayabong ang pag-aalaga ng baboy at syempre yung mga negosyo ng pagbababoyan. So matulungan natin yung mga kapwa natin, mga hog raiser, lalong-lalo na yung mga backyard hog raiser tungkol sa pag-aalaga ng baboy. Ngayon guys, nasa ika twenty-five days na tayo, no? twenty-five days ng pag-aalaga ng patabaing baboy. So napakalapit na, halos magwa one month na guys. Samahan nyo kami araw-araw dito lang sa KaBuddyMoko YouTube channel. Hanggang sa muli mga katropa, maraming salamat at paalam.